Kumusta mga ka-Fast Break? Ako nga pala si Mark, ang katambahay nyo sa Fast Break Sports Hub. O, simulan natin ang isang usapang walang kamatayan. Kasing classic ng debate tungkol sa pinakamasarap na pizza topping. Ang sinasabi ko ay itong tungkol kina Manny Pacquiao at Floyd Mayweather Junior Kuha ka ng kape o anumang inumin at himayin natin to ng detalyado. Una sa lahat, walang judgment dito ha. Parehong alamat ang dalawang ito sa sarili nilang paraan. Pero nandito tayo para pag-usapan kung sino sa tingin mo ang mas nangingibabaw sa larangan ng boxing. Kung sisimulan natin sa record, si Mayweather ay may perpektong fifty wins at zero losses. Saludo tayo dyan. At oo, nung nagharap si Pretty Boy at Pacman sa ring, si Mayweather ang nagwagi. Kung ito lang ang basihan mo, baka isipin mo na wala nang debate at si Mayweather na talaga ang mas mataas ang ranggo. Pero teka lang, huwag natin kalimutan si Pacman. Si Manny ay may walong titulo mula sa walong iba't ibang weight division. Sobrang bigat niyan. Para bang ginawa niya ang lahat ng posisyon sa basketball, mula point guard, forward hanggang sentro. Si Mayweather walang duda, isa sa pinakamatalinong boxer sa kasaysayan ng boxing. Pero si Manny, yung bilis, lakas at puso niya ay walang katulad. Tapos tignan natin ang impluwensya nila sa labas ng ring. Si Mayweather, dahil sa kanyang money persona, ay nagset ng standard kung paano kumita ng limpak-limpak sa boxing. Ang bawat laban niya parang grandioso na event sa Las Vegas. Pero si Manny hindi lang boksingero. Siya ay mambabatas, basketbolero at naging singer pa. Sa Pilipinas, siya ay hindi lang isang atleta, kundi isa siyang inspirasyon. Mula sa pagiging isang batang nagtitinda ng yelo sa kalsada, naging world champion siya at kinatawan ng sambayanan sa Senado. Siyempre, hindi rin mawawala ang mga kontrobersya. Si Mayweather may mga isyu sa labas ng ring. Si Manny naman may ilang pananaw na hindi lahat ay sumasang-ayon. Pero ganun talaga, walang perpektong tao. At ang kanilang laban noong twenty fifteen, oo, inaamin ko, si Mayweather ang nagtagumpay. Pero marami ang nagsasabi na sana ay mas maaga silang nagharap noong nasa prime pa silang dalawa. Pero ganun talaga ang boxing, hindi laging perfect ang timing. Sa huli, kung tatanungin mo ako, hindi ko masasabi kung sino ang mas magaling. Pareho silang mahusay at pareho silang may iba't ibang lakas at estratehiya. Ang mahalaga, pareho silang nagbigay saya, inspirasyon at excitement sa mga boxing fans sa bawat laban nila. Ikaw, ano sa palagay mo? Saang panig ka? Sa red corner o sa blue corner ka man pumanig, isa lang ang sigurado. Swerte tayo na nabuhay tayo sa panahon kung saan nakita natin ang dalawang ito na nagbakbakan at itinaas ang antas ng pagbaboxing. Kailan na kaya ulit darating ang bagong henerasyon ng boxing champs na magpapadagundong sa ring kagaya nila? O dumating na ba ang mga boxer na ito? Kayo mga ka-fast break, i-comment na ang rising boxing stars na sa tingin nyo eh pwedeng sumunod sa yapak ni na Pacquiao at Mayweather.